At yung leads na yan, mataas ang conversion rate natin. It's easy to sell. Pag maayos, maganda, na-establish mo ng tama ang brand mo, it's so easy to sell. Believers, kape tayo. <laughs> Let's go, let's go. Anyway, sino sa atin yung masyadong either kinakabahan sa pagdating ng AI dahil hindi pa masyadong alam, feeling natin naiwanan na tayo ng mga competitors natin, or yung masyado nang iniasa sa AI ang lahat. Yung pagising niya, sabi niya, "AI, bahala ka na dyan." Sa mga ganong situation, either takot tayo, kinakabahan tayo lagi, alam mo ba na merong mga bagay na hindi pa rin kayang talunin ng AI? Or may mga bagay na hindi natin dapat totally iasa sa AI. Okay? So, if you'll be asking me now kung, "Doc, gumagamit ka ba ng AI?" Yes, of course. Actually, umattend pa ako ng isang webinar. I paid para lang matutunan ko ang AI and now gumagamit ako in some of the areas ng business natin. And even my EA, I believe, ginagamitan niya rin ng AI. My social media manager, my copywriter, ginagamitan niya ng AI. So, it's a very useful app na binigay sa atin na pwede natin gamitin to scale up our business. Pero tandaan natin, kung takot tayo o totally nasa kay AI, hindi siya dapat. Alright? So, bakit nga ba? Or ano ba yung mga bagay na hindi kayang talunin o palitan ng AI? First, your brand. Yes. Kahit gaano kagaling si AI, yung brand mo, it's still your brand. Alam mo, I know someone ngayon na nagtatagumpay siya as an entrepreneur na hindi ko alam kung gumagamit siya ng AI. Siguro tingin ko sa nakikita social media niya is 10 to 20% is ginagamitan niya ng AI. Pero nakikita ko yung progress ng business niya. Okay? Why? Because of one thing. That is brand. And I know someone na close friend dati na dati kong kinoach, nag-expand ang business niya, matagumpay ang negosyo niya, even without using AI. Siguro gumagamit ng AI, mga 5% lang. So what's the reason o ano yung naging dahilan ng tagumpay? That is brand. Tandaan natin, pag maganda yung brand mo, na-build mo over years, first, may trust. Pag may trust po tayo, mataas ang leads na na-attract natin. At yung leads na yan, mataas ang conversion rate natin. It's easy to sell.
Pag maayos, maganda, na-establish mo ng tama ang brand mo, it's so easy to sell. Sabi ko kanina sa isang vlog ko lang, dahil bumalik tayo sa pagiging speaker, alam niyo, it's easy. So, nag-announce ako na back na po ako as a speaker. So, invite niyo ako sa inyong mga school, sa inyong mga sales team, sa companies yun, sa leadership, marketing, and sales strategies. It's easy to convert. So, pag kinausap ko po yung clients, at least siguro nasa 70% conversion rate kami. And actually, may schedule lang nga kami hanggang November. So, by the way, kung gusto mo ng speaker, may speaker sa iyong seminars, kung may school ka, or sales team, or company, so PM ka lang sa personal FB ni Doc. Yan po ang personal FB. Okay? So, it's your brand. So, when you have your brand maayos, i-nourish mo, inalagaan mo yung brand mo, you can sell more. Okay? Kahit wala kang AI, you can still sell more pag maayos ang brand mo, pag maganda yung brand mo. And second is your systems. Hindi kayang talunin ng AI yan. Ang systems naman natin, bago pumasok si AI, you were already run it sa isipan mo, di ba? Na-drawing mo na yung sistema mo. Step 1, 2, 3. Then, pag naka-drawing na yan, naka-structure na, so doon na sa papasok si AI. Tutulungan kayo na magawa ng graphics, o tulungan kayo mag-edit, tulungan kayo mag-post, tulungan kayo magsagot, tulungan kayo mag-close ng deal. Lahat ng yan nangyayari kasi naayos mo na yung system mo. So, before and after sales mo, you have your system. So, hindi yan matatalo ng AI. Because yung system mo, yung organization of everything, ikaw naman yung nag-decide niyan. It's your team that decide all these things. So parang kami, yes, nag-AI kami, may AI kami, pero ako pa rin ang top of it. Ako pa rin yung brain ng IMG Rockstar, ng Kaiser namin, ng sales team ko, ng Rockstar Seminar and Coaching, ng Rockstar Production and Marketing. Ako pa rin naman yung head niyan, ako pa rin yung brain. Alright? So, third po, pero by the way, sa lahat ng mga gustong mag-Kaiser, PM ka lang sa personal FB ni Doc, yan po ang personal FB. And if you want to join our community, IMG Rockstar, kahit nasa abroad ka o dito sa Pilipinas, pwede kang mag-Kaiser and mag-IMG. PM na sa personal FB ni Doc. And if you need coach, pwedeng online, sa mga OFW, online or face-to-face. Alright? And third po, your business vision and mission. Hindi yan kayang talunin ng AI. So yung vision, the purpose why you put up the business, the story behind it, What do you want to do? Ano yung mission ng iyong negosyo? Ikaw yan, hindi si AI. Yes, tinutulungan ka niya mag-construct, mag-ayos ng organizational chart mo. Pero sa'yo pa rin galing yan. Kung sinong gusto mo maging head, kung ano yung structure na gusto mo, kung ano yung gusto mo maging vision, kung anong gusto mo marating ng negosyo mo, nasa iyo pa rin yan. Ikaw pa rin nagdidesisyon. Right? And next, pero bago magkape tayo, kape po. And number 4, ito. The connection of your people in your organization. Hindi yan kayang i-beat ng AI. The passion among your leaders, your management team, among your employees, the connections, the trust, the hopes they have sa'yo, your hope that you have to them, yung connections nyo as a group, yung community nyo that works together, yung meron kayong connections or happiness within, how you hold each other during crisis, during happy moments sa business mo, hindi yan mabi-beat ng AI. Na-establish mo na yung connection na yan, na-establish mo na yung culture na yan. Hindi na yan mawawala, hindi na yan matatalo ng AI. Okay? So, Believers, marami pang bagay na hindi natin o hindi tayo kayang talunin ng AI. So, una-una, huwag kang matakot sa AI, huwag kang ma-rattle, huwag kang kabahan sa competition. You know, tong resto na to, pinupuntahan ko lagi, with or without AI, dito ako pupunta, dito ako magkakape because it's so peaceful, it's so clean, maayos yung staff nila, malinis, lalabas, may magki-care sa'yo, si kuya, pagpalabas kayo, sakyan mo, guide ka niya, hanggang sa restroom. Wala namang AI na naglinis dito. Pero I love the brand, I love the culture, I love the connection of people, they are happy. Alright, so wag din tayong matakot sobra sa AI. You can use AI, pero hindi ka niya kayang alisin kung ano may gusto mo sa negosyo. Okay? And if you need coach para mas matulungan kita in your organization, in your business model, mag-PM ka lang po. Okay? Let's go, let's go. Kape po tayo.